Morning guys. Linggo ngayon. Magpapakain po ako ng aso ng boss ko. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Open ko ang pinto. Tara guys. Sabay lock. Then let's go. Morning Renz. Let's go guys, samahan niyo ako. Ito po ang daan patungo sa aso ng boss ko guys. Patayin ko muna itong mga ilaw sa labas guys. Oh, naka-open. Yan. Tama. Samahan niyo ako. Madadaanan natin ang aking mini garden. Ito po guys, oh, tingnan niyo ang ganda ng mga tanim kong alugbati sa mga kalabasa. Tara, pakainin natin ang aso ng boss ko guys. Dito po ang daan. Samahan niyo po ako, huwag kayong bibitaw para makita niyo kung paano ko pakainin ang aso ng boss ko na Rottweiler. Masikip po ang, masikip po ang daan guys, pasapa kasi umulan kagabi. Dito, ganito naman po sa Saipan eh, palaging naulan. Ito medyo ano ang daan, matalik, kaya ingat angel sa pagbaba. Let's go. Ayan po guys. Dito na tayo sa Korea Hardware kasi yung pagkain nasa loob ng warehouse ng Korea Hardware. Kailangan kong buksan ang pinto. Ito guys ang susi, oh. Kailangan kong buksan. Okay. Ayan. Ayan po guys. Dito na tayo sa loob ng Korea Hardware guys. Medyo madilim. Ayan po ang pagkain. Yan po guys, lalagyan ko lang po ng pagkain. Ito guys ang pagkain ng aso ng boss ko, dog food. Lagyan ko siya ng tatlong cup.
Yan. Sapat na po yan sa pagkain niya ngayong umaga. Tara guys. Ito naman si Muning. Ay, Muning. Ito guys ang pagkain ng aso ng boss ko. Dali guys, ay sara ko muna yung pinto. Bye bye Muning. Yan. Tara, doon sa kinaroroonan ng aso guys. Nga pala guys, ito po yung mini garden ng boss kong babae oh. Kaya lang yung boss kong babae nasa Korea ngayon. Kaya wala akong mag-aalaga kundi ako lang. Dito na tayo guys sa kinaroroonan ng aso ng boss ko. Hi Sik, hey, go, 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 go. Doon tayo, doon tayo. Morning. Ito po yung pagkain ng ah, aso ng boss ko. Ilalagay ko po rito. At bahala na siyang kumain. Ganyan guys, kakain na siya. Ay nako. Diba? Ngayon po ay umaga. Binigyan siyang ng pagkain. Tapos sa hapon na naman, mga bandang alas kwatro, bibigyan ko ulit siya ng pagkain. Ang pangalan po guys ng asong ito ay si Sik. Mabait po yan. Kaya walang problema sa kanya. Siya po yung bantay dito sa likod ng Korea Hardware. Kung may magtatangkang pumasok, siya na pong bahala. Yan po guys, oh, tignan nyo. Tahimik na tahimik ang buong paligid. Mala, mga walang magtangkang pumasok dito kasi may gwardiya. Sige guys. Okay guys, these are all for now. Thank you for watching. Bye bye.